Para sa detalye ng ating balita, kampo ni Duterte umapila sa I C C matapos tanggihang ang hiling na pansamantalang paglaya. Para sa ating detalye, D J Joey Boy, ibalita mo.
G V Balita Express.
D J Frankie, naghain ng apela ang kampo ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa International Criminal Court o I C C matapos tanggihan ng pre-trial chamber ang ah, kanilang hiling na interim release o pansamantalang paglaya. Kinumpirma ng lead counsel ni Duterte na si Attorney Nicholas Kaufman na inihain nila ang apela isang linggo na ang nakalipas at tinawag niyang mali ang naging desisyon ng hukuman. Sa inilabas na dalawampu't tatlong uh, pahinang desisyon noong Setyembre twenty-six, iginiit ng I C C na kailangang manatili sa kustodiya si Duterte upang maiwasang maapektuhan ang investigasyon at mga proseso. Tinukoy din ng hukuman ang posibilidad na siya ay uh, flight risk at maaaring makaapekto sa mga saksi. Tinanggihan ng I C C ang argumento ng depensa na dapat palayain si Duterte dahil sa edad at kalagayang pangkalusugan nito at sinabing may sapat na serbisyong medikal sa loob ng I C C Detention Center. Ngunit ayon sa kampo ng dating Pangulo, hindi umano naaangkop si Duterte na humarap sa pagdi- paglilitis dahil sa cognitive decline, ngunit sinabi ng mga hukom na walang sapat na ebidensya upang patunayan ito. Samantala, suportado naman ni Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima at ilang human rights groups ang naging desisyon ng I C C at sinabing patunay lamang umano ito na may sapat na basehan ang kaso laban sa dating Pangulo. Tumanggi namang magbigay ng komento si Vice President Sara Duterte hinggil sa kaso ng kanyang ama at sinabing nakatuon muna siya sa mga biktima ng lindol sa Davao Oriental. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, your good vibes.